Sobra po talaga, bless po talaga kayo. Vice, Pre- Vice President Sara Duterte, sana po marami pa pong mahihirap na matutulungan niyo po.
Ah, isang disaster, no, ang mahalaga talaga ay walang namamatay ah, na mga tao o mga residente doon sa area na yon. Yan yung rason kung bakit meron tayong preemptive evacuation. Ah, kailangan sundin na iyon ng mga tao dahil yung kanilang buhay ang nakasalalay doon kung merong mangyari at ah, madisgrasya ah, sila o maabutan sila nung ah, pagsabog ng bulkan. Kaya mahalaga yung pagsunod sa mga warnings ng local disaster council nila. Pangalawa, kailangan din ng mga tao maghanda dahil alam naman nila yung lugar nila ay malapit sa bulkan. So kapag pina-evacuate sila, dapat handa sila na mag-evacuate at handa yung mga kailangan nilang dalhin ah, sa pag-evacuate. Pangatlo, kung sila ay naabutan noong disaster o nung aksidente, nung sakuna doon sa area na yon, kailangan handa pa rin sila. So, ah, meron silang um, go bag na nandoon yung mga emergency na gamit.